Ito na ang ating pambato na tatalo sa mga Hapon. Grabe, ibang klase. Nakakatakot ang mga suntok ng Pinoy. Tignan nyo, mga idol, ito dapat ang hindi nyo pinapalagpas.
哇，站起来让觉得印尼选手艰难了，现在已经。
啊。
都说完。
Pati ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao ay napahanga sa galing ng Pinoy mga idol. Ito nga pala mga idol ang pinagbibidahan ng Pinoy na tubong Cotabato mga idol na si Ronnie Baldonado alias Lindol at isang orthodox fighter. At ang makakalaban dito ng Pinoy ay isang Indonesian fighter na isang orthodox din at isang knockout artist na si Iwan Soda. Panoorin po natin tong laban na ito mga idol at huwag kayong kukurap sa ipinamalas ng Pinoy na si Ronnie Baldonado.
这样勾摆这勾摆 拳真 是抡大锤一样。
So tignan natin mga idol kung ano ang atake at estilo na gagawin dito ni Ronnie Baldonado. At dito po ay nanunood ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao at kailangan niya magpakitang gilas mga idol ni Ronnie Baldonado.
哇哦，
Ayun oh, ang gaganda ng mga banat ng Pinoy.
哇哦，
Tignan niyo yung mga body punches na pinapakawalan dito ng ating pambato na si Ronnie Baldonado. Grabe, ibang klase mga idol. Sa mga di nakakaalam mga idol, isang knockout artist po ang kalaban dito ni Ronnie Baldonado at isang Indonesian. Dahil meron pong kartada ang kalaban na fourteen wins at labing tatlo rito ay tinapos niya sa pamamagitan ng knockout. Kaya hindi basta-bastang boksingero po yung katunggali dito ni Ronnie Baldonado mga idol. Tignan natin kung ano nga ba ang gagawin dito at huwag niyong palagpasin mga idol. Panoorin natin to hanggang buo mga idol. Panoorin natin ng buo mga idol.
就是抡大锤啊！
Makikihingi naman ng isang like dyan mga idol kung nagustuhan mo tong video na ito at pindutin mo na rin yung subscribe button dyan para like kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing mga idol.
哇，站起来让他打不是个明 智的选择。
At pagpasensyahan nyo na po kung maingay po sa pagbo-voice over. Tingnan nyo ang ginagawa dito ni Ronnie Baldonado.
哇，
Malalakas na body punches ang ginagawa dito mga idol ng Pinoy. Kaya naman panoorin nyo ng buo mga idol.
哦，
Suporta natin. Isang like at subscribe button. Masayang masaya na po yan si John Boxing T V mga idol ko. Let's go!
这真有力量。
Wala pa pong bumabagsak sa kanilang dalawa dito sa round one mga idol. Tignan natin ng, kung ano ba ang estilo ng Pinoy na ito na si Ronnie Baldonado mga idol. May pag-asa nga bang maging world champion ito balang araw? Paki-comment mga idol. Kailangan kita rito mga idol. Paki-comment. Ayan o, tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga right punches, body punches, yung mga kombinasyon.
哇，
Grabe, nakakatakot mga idol.
这个
So mga idol, magtungo na tayo sa round two mga idol. Let's go!
Sa tingin nyo mga idol, maganda ba yung fight mentality ng ating kababayan? Sang-ayon ba kayo sa ring I Q ng Pinoy? Grabe, walang takot, nakakatakot talaga yung bawat suntok ng Pinoy. Ito dapat ang hindi nyo pinapalagpas mga idol. Grabe, ibang klase. No, pasensya nyo na mga idol kung maingay po sa pagbo-voice over si John Boxing T V. No? Kung naiingayan kayo mga idol, pasensya na mga idol. Ganun talaga. Ayun oh.
漂亮。
Tandaan natin mga idol, isang knockout artist po ang katunggali ng ating kababayan na si Ronnie Baldonado. Kaya hindi niya pwedeng maliitin ang ating ang kalaban niya mga idol. Tingin niyo mga idol, ano pang kulang dito kay Ronnie Baldonado?
哎，
Sa tingin niyo mga idol, paki-comment nga sa ibaba mga idol para malaman natin kung ano pa ang kailangan niyang i-improve para maging world champion balang araw. Napakaganda ng mga body punches ng Pinoy. Tignan nyo, oh. Na-corner ang kalaban mga idol. Nakakatakot talaga. Yung ating pambato mga idol, parang siya pa yung knockout artist dito sa laban na ito mga idol. Ang ganda rin ng head movement ng ating kababayan si Ronnie Maldonado mga idol. Grabe, tingnan nyo, nakakailag sa mga atake ng isang Indonesian fighter.
明显好于菲律宾选手，
Toe-to-toe ang labanan ng dalawang boksingerong ito na kung saan ito ang mga gusto ng mga boxing fans mga idol, yung walang takbuhan.
路线。
Talagang suntukan talaga sa ibabaw ng lona. Grabe. Ibang klase yung hataw at atake dito ng ating kababayan. ten seconds left dito sa round number two mga idol. Wala pa rin bumabagsak pero mas maraming kombinasyon ang pinapatama dito ng Pinoy. Magtungo na tayo dito sa round three ng kanilang bakbakan mga idol. Let's go! Sa mga hindi pa nakakapag-like dyan, ay i-like mo naman mga idol at pindutin mo na rin yung subscribe button para lagi kang updated sa mga gantong kagaganda na laban sa mundo ng boxing. Okay lang ba sa'yo mga idol? I-like at subscribe mo tong video na ito para lagi kang updated po. Maraming salamat at ingat kayo palagi mga idol. Grabe, tingnan nyo. Grabe, ibang klase po yung mga banat dito ng Pinoy. Nakakatakot. In terms of endurance mga idol, yung stamina check, yung footwork check, yung killer instinct check din. Ano pa kayang kulang dito kay Ronnie Baldonado? Paki-comment at ating pag-uusapan yan mga idol.
Pero para sa akin mga idol, siguro yung power punch niya, yung killer instinct, yung finishing move na tinatawag natin mga idol, siguro yung, ito pa yung kulang dito sa ating pambato na Ronnie Baldonado. Ikaw ba mga idol? Ano pa sa tingin mo ang kulang dito sa Pinoy? Grabe din eh. Ibang klase humataw at umatake o matibay lang talaga yung katunggali niya mga idol. Okay mga idol, i-shoutout natin yung mga nagpapa-shoutout na sina Pau Pau Pasandalan at si Alberto Capistrano. Shoutout sa inyo mga idol sa palaging panunood ng ating munting channel. Isang like at subscribe button mga idol, malaking bagay na po yan sa ating munting channel. Ayun, tignan nyo, nakakatakot ang mga banat dito ng Pinoy at napapayakap ang kalaban sa lakas at hindi ng pinapakita dito ni Ronnie Baldonado alias Lindol na nakakatakot talaga. Bawat suntok lumilindol. Kung kaya kung ikaw mga idol ay nagpapa-shoutout, ay i-comment mo sa ibaba. At kung taga saan ka mga idol, kung saan, saan mo ito napanood, kung saang lugar, paki-comment din mga idol. Maraming maraming salamat mga idol. Okay mga idol, magtungo na tayo sa round four ng kanilang bakbakan. Let's go! Wala pa rin pong bumabagsak sa kanilang dalawa mga idol. Kaya naman, pero mas nakakalamang dito ang ating pambato dahil sa mga patama at sa mabibilis na suntok. Maganda yung may speed dito si Ronnie Baldonado mga idol. Hindi natin makakaila yung speed niya. No, yung, siguro yung finishing move niya tinatawag natin. Yung finishing, yung panapos. Alam niyo yun mga idol, yung kagaya ni kay Ricky Hatton na patulog ni Pacquiao. Yun siguro yung hinahanap ko rito kay Ronnie Baldonado. Ikaw, ikaw ba idol? Ano pang hinahanap mo rito? Ano pang kulang dito kay Ronnie Baldonado? Paki-comment. At sa mga gusto magpa-shoutout, i-comment mo na rin para shoutout natin yan mga idol sa susunod na video.
漂亮，一下能进攻啊！
Pansin ko rito kay Ronnie Baldonado na merong itong strong fight mentality na tinatawag natin mga idol. Talagang puso, kung makipag-determinasyon mga idol, puso, nandito kay Ronnie Baldonado. Ito yung hinahanap natin sa bilang isang boksingero na lumalaban mga idol para sa karangalan ng ating bansang Pilipinas. Yun yung ibig kong sabihin mga idol. At maraming maraming salamat mga idol sa lahat ng nakakaunawa mga idol sa pagbo-voice over ni John Boxing T V kung bakit maingay po. Ayan, nagwawala na rito ang Indonesian fighter. Humahabol sa score ang Indonesian fighter mga idol. Napakagandang laban mga idol. Ito yung mga gusto ng mga boxing fans. Ang lakas din ng body shot doon ni Iwan Soda.
不断的有仍然在不断 的
Pero ang ganda at ang tindi ng determinasyon dito ng Pinoy.
力，漂亮漂亮漂亮，好漂亮！
Okay mga idol, let's go. Patungo na tayo sa round five ng kanilang bakbakan. Tignan natin. Mukhang bumabawi dito ang Indonesian fighter dahil nakakalamang po talaga rito si Ronnie Baldonado.
啊，印啊，印尼 选手
In terms of mga body punches, mga idol, yung footwork, movement, antabayanan natin kung ano pa ang ipapakita dito ni Ronnie Baldonado.
哇，
Panoorin nyo ng buo mga idol. Ayan o, tignan nyo, hindi nagpapatalo si Ronnie Baldonado.
选手体力还 在下降。
Talagang nililindol ang China sa lakas ng banat ng Pinoy. Pati si Manny Pacman Pacquiao, ang ating eighth Division World Champion, ay napahanga ni Ronnie Baldonado. Grabe, nakakatakot ang mga bawat suntok na pinapakawalan dito ng alias Lindol na si Ronnie Baldonado. Tingnan nyo! Grabe! Yung kalaban dito ni Ronnie Baldonado si Iwan Soda, wala na pong stamina mga idol. Tingnan natin kung makakatagal pa to sa Pinoy. Huwag kayong kukurap mga idol, panoorin nyo to.
哇，漂亮！
Ang gagawin dito ni Ronnie Baldonado. Grabe, tignan nyo yung mga body punches. Grabe to.
哦，
Ayun oh. Pero sumasagot din naman tong kalaban na si Iwan Soda.
印尼选手有点顶不住了。
Okay, ten seconds left dito sa round five mga idol. Let's go. Tingnan natin. Ayun oh, body shot. Tapos na ang round number five. Okay mga idol, huwag kayong kukurap. Round number six na tayo mga idol. Let's go. Tingnan natin kung anong ipapakita rito ni Ronnie Baldonado. Body shot.
哇，
Malalakas na body shot mga idol. Grabe. Ang tindi ng determinasyon na pinapakita dito ng Pinoy.
哦，
Tignan nyo mga idol. Pinupuntirya niya ang bodega ng kalaban. Tignan natin kung matitiklop to mga idol.
艰难了，
Huwag niyong palag... Eh, tignan nyo, tumiklop na nga. Ito na nga ba ang sinasabi ko mga idol? Bagsak ang kalaban sa round number six. Tignan natin kung makakatayo pa. Wala na. Wala na mga idol. At panalo na po ang ating kababayan na si Ronnie Baldonado mga idol. Naglumpa sa'yo. Kita niyo po ang ginawa dito ni Ronnie Baldonado dahil isang karangalan na nandito ang ating pambansang kamao nanonood sa iyo. Tingnan niyo yung ginawa dito ng Pinoy.
At kung nagustuhan mo tong video na ito mga idol, makikihingi ng isang like at pindutin mo na rin yung subscribe button para lagi kang updated sa mga gantong laban sa mundo ng boxing. Maraming salamat mga idol!